La la la. <laughs>
<laughs> Good morning, good morning, good morning, my idol. Shout out sa inyo lahat. Good morning, good morning, everyone. Ah, uh, pa-deliver, deliver muna kami ng yero. Malayo, papuntang bundok, mga idol. Shout out sa inyo lahat. Ayan, medyo traffic dito mga idol. Shout out sa inyo lahat. Magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. Shout out sa inyo lahat. Mga taga-Angat ninyo. Shout out sa inyo mga taga-Angat Bulacan. Good morning, good morning mga idol. Shout out, shout out. Paliko na po kami dito sa kanto. Ayan, kakanan. Shout out sa inyo lahat mga idol. Ay, shout out, shout out. Ito yung uh, pinakapuging driver. Okay, liko-liko lang. <laughs> Yan. <laughs> Yan mga idol, shout out.
Papunta na po ngayon ng bundok ng Tralala.
Papunta kami ng bundok ng Tralalalala. Shout out mga idol. Good morning, good morning. <laughs> Yan po ang tulay ng ano, Santa Lucia. Ayan mga idol.
Yan ang ilog.
Woohoo!
Paliguan ng mga itik.
Yan, yan mga idol. Paliguan ng mga itik mga idol. Shout out. <laughs> Uy, good morning, good morning. Andun na pala eh, si ano, si Kuya Bal, andun na.
Yan.
Doon sa Pulong Sampaloc. Nag-abang na doon.
Bundok siguro dadala niya. Baka...
Di, sa teacher, dyan lang mismo. Bago pag kurbada.
Hmm. Hmm.
Doon lang gawin. Shout out, shout out mga idol. Good morning, good morning, good morning. Good morning sa inyo lahat. Ayan, biyahe kami. First na biyahe, unang biyahe. Lunes na Lunes, araw ng Monday. Lunes pa. Yan.
Kasama po kami, dalawang tukmol.
<laughs> <laughs> O bakit, bakit, bakit?
<coughs>
Ba't sinasara? Ayan, ayan. Medyo konting ano lang. Kadyot-kadyot lang mga idol. Shout out sa'yo mga idol.
Okay mga idol, punta na po kami ng D R T para mag-deliver ng mga yero.
Shout out, shout out. Yan. Uh, mukhang maganda na yung kalsada papuntang Santa Lucia.
Mall.
Ayan mga idol. Ayan, stop muna tayo dito. Papasok yung dump truck. Oy, ayan na, ayan na. Ayan, stop, stop muna, stop. Ayan. Parating, parating, parating yung truck. May ambulance pa. Sige, go. Let's go, let's go. Yan. Punta kami ng Pulong Sampaloc ng D R T. Magde-deliver mga idol ng yero. Good morning, good morning, Maludi. Good morning. Shout out, shout out. Yan. Maganda ngayon yung uh, panahon. Medyo maliwalas. Mainit. Kaya maganda yung biyahe. Yan. Santa Lucia na to. Santa Lucia. Barangay Santa Lucia. Santa Lucia. Ayan. Okay. Hanggang dito lang tayo mga idol. Thank you for watching guys. Salamat sa inyo lahat. Good morning, good morning mga idol.
Walang katapos ang good morning.
Wala katapusan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Gandang umaga po mga idol. <laughs> Shout out, shout out. Morning. Ayan, inaahon na ng bye-bye. <laughs> Yan. Sige, ahon. Inaahon ng bye-bye. Ayan, mga idol.
Yan. Lulusong na ulit. Yan. Yan, ibababa na ulit. Baba, baba ahon. Yan. Okay guys, dito, hanggang dito lang tayo mga idol. Salamat po sa inyong lahat panonood. Thank you, thank you for watching. <laughs>